Hi everyone! Have a good day! So ayan, may papakita ako sa inyo. Chickens! Ang tawag daw dito sa amin sa Bicol is ula, ano? Ano mahal? Ulalo? Ulalo. <laughs> Ulala.
Sa English, coconut worm.
Coconut worm. So ayan. So nakuha ko to doon sa mga cocopeat namin doon sa may nilulutuan. So ayan, bibigay natin dito sa ating mga alagang manok. Asan ba yung mga manok namin? Kruk! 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 Tik, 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 tik! Come here, come here! So ayan, oh. Tingnan nyo, oh, marami kasi ako nakuha. So ayan, nandito na sila. So tingnan nyo! Tanananan! Ah, ayan, wala. Nagkagulo sila. Wala. Ah, so ayan, ang lalaki kasi. Ah, ayan. Ah, yung nasa loob, doon kayo dumaan sa kabila. Ah. So ayan. So ayan oh, meron pa. Tititigan nyo na lang. Ano ba naman kasi itong mga to? Ba't kasi diyan kayo dumaan? So <laughs> yung mga nasa loob. <laughs> Bukas naman kasi doon, hindi kayo lumabas. So nakuha ko yan doon sa mga cocopeat. Ayan oh. Ayan. Ang lalaki na. Alam ko sa ibang lugar kinakain ata to. Ayan. O, diba? So may tatlong piraso pa. So ilapit natin dito sa mga ano, nasa loob. Ba't kasi ayaw niyong lumabas? O, ayan. So, ayan. Mm-hmm. Ayan. Wala na! So, ayan. Naubos na. O, diba? So, ganun lang kabilis <laughs> yung ating nakuha. So, ayan. Nandun kasi ako sa may kusina, sa pinaglulutuan namin. Tapos, merong mga naka-stock na cocopeat doon. So, tinatanggal ko kasi gawa ng may bagyo na naman dito sa amin sa Bicol. So, apektado tayo. Pero yung panahon ngayon is medyo okay pa. Pero nasa signal number two na ata kami. So, yun. Tinatanggal ko kasi yung mga cocopeat kasi sayang naman. Baka maagos pa ng tubig. Eh, maganda na yung ano niya. Pagka cocopeat niya. So, tingnan. Ayan, oh. O, diba? So, maganda na kasi siya. Kasi matagal na to dito, nakaimbak. Eh, sayang naman. Maganda na tong taniman ng gulay. So, meron na ako dito Isang sako, ayan. So, maganda na kasi siya. Talagang naka, nakarest na ito. Hmm. Kaya sayang naman. So, ayan yung mga pinahigato dito ni Habi dati. So, meron pa ditong isa. So, ayan. Sayang. So, papakita ko sa inyo. Wait. Itong isa, so, bubuksan ko pa. So, diba dati ang taba-taba nito. Punong-puno yung sako. So, ngayon is, gawa nga ng matagal na siya. So, itong sakong ito, meron pa tong laman na cocopeat. Kaya naman, meron pa tong mga uod. Uod. Ayan. Meron pa nga ditong isa, oh. Tingnan niyo naman. Ayan, ah. Oh, tumago pa talaga siya, oh. Ang lalaki pa naman. So, makakaipon pa tayo. So, bibigay pa natin dun sa manok. Diba? Ano na siya? Gawa ng nakapagpahinga na siya ng ano. Parang lupa na lang. So, yung ibang ano, namatay na. Kasi matagal na nga, ayan, oh. So, patay na siya. So, isama na natin yan sa ating compost. So, ayan, oh. Tingnan nyo, oh. Ah, diba? Ang laki-laki. So, nakaabang dito yung, anong tawag nito? Ayan, oh. Meron pa. So, ayan. Oh, diba? Yung mga manok naman dito na maliliit. So, hindi pa niya nila yung kaya. Kaya doon natin sa malalaki yan ibibigay. Oh, tingnan nyo, ah. Oh, diba? Ayan. So, tumakas na yung isang ano. Ayan, nagsusuot na. Asan na ba yan? Ayan. Oink. <laughs> Natago na siya. So, hahanapin muna natin yung mga uod ng cocopeat. So, para na siyang lupa. Oh, ang ganda na. Ang ganda ng pagtaniman ng gulay.
So, ayan, hahanapin muna natin yung mga kasama nila. Meron pang mga bulate. Kaya lang may mga plastic. So, ayan, may naku-, may nakita pa ulit ako isa. Gagawa na naman nito ang manok. Ayan, o, diba? Lalaki pa naman. Malalaki na kasi matagal na kaya nakalaki na sila, oh. Ayan. Charan! O, diba? So, yung iba, namamatay na. So, meron pa palang maliliit. Ayan, meron pang natirang maliit. Tingnan nyo, oh, diba? So, sayang kasi kapag naanod pa to ng tubig. Oh, ganito, namatay na siya. Ayan. So, parang hindi ko na siya sasama. So, dito na lang natin siya sa pataba. <clears throat> Additional pang pataba sa lupa. Yan, maliit. Oh, kaya mo yan. Oh. <laughs> May katulong na naman ako yung mga manok. So, meron ding mga bulate. Ay, ayan. Ayan na, Chico. Kunin nyo. Ayan. Oh, ah, sige. Um, dali. Takot. <laughs> Natatakot. Ayan, natatakot. Ayan na, oh. Dali na. Tumatakas. <laughs> Pambira tong mga to. So, ayan. Meron kasing bulate. <laughs> Ah. Ay! Ah, kainin nyo na, ah. Ah. Titingnan niya lang. Oh, dali na. Ay, kung malaking manok to, nako. Wala na. Kinain na nila yan. <laughs> Ewan ko sa inyo.
So, diba? Marami tayong maiipong taniman ng gulay. Makakapagtanim. Kaya lang ngayon ay hindi pa muna gawa ng may bagyo. Kaya hindi tayo makakapagtanim ngayon. Kasi may bagyo na naman. So, naging busy kami nung nakaraan. Gawa nga ng nag-ano ako doon sa babuyan ni Mama. Kaya naman hindi kami nakapag-video ng madalas. So, at naging busy rin kami dito sa farm nung pagbalik ko na. Kaya wala tayong update sa aming YouTube channel. So, ayan. Ayokong hawakan. <laughs> Diba, nakakarami tayo. So, doon naman sa kabila. Sa kabila ko naman siya ibibigay. Ayan. O, diba? Nakakarami na tayo. Nakakarami na tayong kuha ng... So, hindi ko alam sa ibang lugar kung ano ang tawag neto. So, basta dito sa amin is ulalo daw. Ayan, o, tingnan nyo. Ulalo daw ang tawag, sabi ni Habi. Ayan. So, okay na. So, wala na. Tapos na tayo. So, ayan. Nakakuha ulit tayo. O, diba? So, ibibigay ko naman siya doon sa kabila. So, dito naman natin siya sa loob ibibigay. Meron tayong nakuha three, six, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fifteen peraso. So, bibigyan din natin dito sa kabila. Pa.
Ano sa kabila. Ouch. So, nandito na kasi yung mga bago naming mga palaitlog. Ayaw pang pumasok nung daspa. So, ayan. So, ayan. Hala. Ayan, busy sila. Ayan. <laughs> Doon naman sa loob. So, tingnan natin. Ayan, di na ako papasok. Pero ayun, meron pa. Oh. Ayun pa sa kanila. Ayan. Asan ba? Ayan. <laughs> So, yung nandito sa labas, nagkakagulo naman. So, ayan. Aha. So, meron pa. Ayan. Oops. Oh, nakakuha si Goldie. Si Goldie Junior Yan. Oh. Sige, meron pa. Ayan, meron pa. Dali. Ay. Dinaanan na ng ano, tandang. So, hindi niya nakita. <laughs> Yung itsura naman ng mga nandito. So, wala. Binigyan ko na kayo kanina. Kaya, enough na yon. So, ayan. Meron pa, dali. Meron pa, oh. So, wala pa nakakita. Ayun. Grabe, ang laki. Alo. <laughs> Nilunok lang. So, meron pa, dali. Hanapin nyo. Meron pa ako nakikita ng isa. Bibigay ko yan dito sa labas, aba. So, hindi nila nakita. So, pasukin ulit natin. Oops. Sayang naman. Ay, baka makita. Ayan, may papalapit. So, wag na muna. Hindi nyo nakikita, aba. Ayan na, gumagalaw pa. Ayan, nakita ng isa. Hop! Oh, naunaan, patuloy siya. Oh, wala na. So, naubos na yung ating fifteen piraso. So, wala na. Tapos na. So, yun lang. <laughs> So, ang galing, di ba? Kinain nila yung coconut worm. So, paglaki pala nun, yun na yung kaninang malaki. Ay, yung itim. O, di ba? Napasaya na natin yung ating mga alagang manok. Nabigyan natin ng pagkain kakaiba. <laughs> So, ayan. Ang galing-galing. So, pag malaki na pala siya, gano'n na yung kulay black na nakita natin kanina. Magiging beetle na pala siya. So, yun pala yun. Yung kaninang nakita natin na parang may Ano tawag nun? So, hindi ko na kasi napansin kung saan na pumunta. So, hanapin natin kung nandito pa siya sumiksik sa lupa. Ayan. Hanapin. Ayun! So, nakita ko. So, pag malaki na pala siya, ay pag ano na pala, magiging ganito. So, magiging beetle na siya. Tingnan niyo. Ano ba? Nagbablentong black pa eh. So, ayan o. So, magiging ganyan na pala siya. Oh. Kapag, ano na, hmm, magiging beetle na. Ayan. So, yun na yung magiging itsura niya nung coconut worm. Magiging ganito na siya. So, hindi naman yung kakainin natin ng manok kasi matigas. So, yon. Kaya naman pagpapatuloy ko na tong aking paglalagay sa sako na ano, ng coconut peat na mag, naging ano na, lupa na. So, ayan. Hindi ko malaman. Dito na lang. So, ayan. Kailangan ko ng dustpan. So, di ba nakarami tayo? Ang ganda na nito. Para ng lupa. Kaganda ng taniman ng gulay. So, ito yung na-miss ko nung nandun ako kay la mama. So, dapat matagal ko na tong ginawa. Kaya lang, nandun nga ako. Kaya, ayun. So, ayun, nakapuno na tayo. So, nakapuno na ako ng isang sako. So, ayan. Pakita ko sa inyo. Ay, isang sako na ako. Kaso, hindi ko na yan kaya. Si Habi na ang magbubuhat niyan. Kaya, kukuha pa ako ng another sako. Marami naman tayong sako, kaya okay lang. Oops. <clears throat> Meron pa ata dito. So, ayan. Diba? Tapos, pag natapos na yung ano, ulan, so, ito na yung ak- Oh! May natira pa. O, sige, kainin mo. So, may nakuha pa siya. Ginakain mo na yan. Malaki ka na. Kayang-kaya mo na yan. O, diba? So, ayaw niya. Dito naman tayo sa panibagong sako.
Ayan. Bigay ko dun sa tandang. Ayan, huwag kang tumakas. Kunin pa natin yung mga ano. Ay, usod ang camera. Oops. Hmm, meron pa. Ayan. Ay! Dun sa tandang. So, kunin pa natin to kasi sayang. So, malambot na rin naman siya. Oh, meron pa dito. Chicken ah. Chicken. Love me like you do. Ayan na. Hmm.
Sige. Ayun yan. Ayun yung bulate. Ayun nila ng bulate. Okay, nakuha na natin yung ating gusto. Dun ka. Huwag dito sa akin. Doon. Ay, nakikiusyoso rin yung manok. Usyoso ka rin, chick. Nakikiusyoso ka rin, chick. Kung anong meron dyan. Usyosera rin kayong dalawa na. So, ayan. Ito yung aking naipon. O, diba? Sayang kung iwa-wash out lang siya ng tubig. O, diba? Laki. Ang dami ko na matatanaman. So, hahaluan ko yan nung lupa dun sa may, yung ginamit namin dun sa sitaw. Diba? Ang ganda na, oh. Buhaghag na buhaghag. Tapos lalagyan natin ng mga inipon ko rin na lupa yung ipot ng manok. So, ayan. Natapos na nga ako. Si Habi na ang bahala nun. So, itatanim ko kasi yung mga ano dito. Ayan. Yung mga kalabasa na yun. So, yung tinanim ko nung nakaraan, ayan. Binungkal na naman ng manok. So, binalik na lang yan ni Habi. So, wala na rin yan. O, sige. Sige, kagat! Kagat! <laughs> So, hahabol pa yung gansa. So, si Habi na nun na magbubuhat. Kasi, sobrang bigat na. Hindi na kaya ng power ko. Ay.
So, ayan lang muna ang ating nagawa ngayong araw para hindi ma-wash out yung ating, oops, dahan-dahan. Para hindi ma-wash out yung lupa. Kasi sayang naman. Diba? So, ayan lang. Bye! Thank you for watching.